Yon, magandang magandang araw po sa atin lahat mga Kaswares Yo, nandito na naman po tayo sa ano sa kantong laut ng Bahorong Malapad uh, tulingan ulit tayo at mm, kasama ko si Kuya Punyeng sana marami tayong mga ulit yan ito po yung ating gagamitin pa yan o ano. oh. oh. ito <laughs> ayan o oh. Andito na tayo sa gitna ng karagatan. Oh. Yan. Puro pag. Sige po. Abang-abang lamang tayo. Nahigit ulit ang Kuya Punyeng. Nahigit na naman ang Kuya Punyeng. Oh, yan. Ano ba ito? Ano ba ito? Nga. Ya, ulingan ulingan, yata ulingan oh, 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 <laughs> naman po. Yeah. oh, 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 ya, oh, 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 oh,

Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya. oh. <laughs> no? Tudihin ang bilog po ng ating na huli. lalaki. Oh. Yan yeah. oh. <laughs> yeah, no? Talaga naman marami na naman pagsaano sa paligid oh. No? Puro kargata na. <laughs> Yo. Yo. Oh, tudihin ang bilog na naman po mga Suarez TV. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Oh. Ya yeah, ya. Yeah. Oh. Yo. Oh. Ang hinahanap. Oh. hinalab. Hinalab. Ayun ah. Hinalab pa. Aba, oo nga, hinalab. Oh. Yan, nawala na po yung higit. Oh, mababa na yung araw eh, oh. Yan. Ito, try po tayo ng ulo, oh. Ngatuligan, oh. Yan. Ito. Редактор <laughs>